Kung March 11 ka pinanganak, deep thinker, intuitive, at mapagmahal ka. Malakas ang intuition mo, parang may sixth sense ka sa vibes ng tao at sitwasyon. Super creative at imaginative ka, may kakaibang ideas at artistic side. At syempre, compassionate at selfless ka. Laging handang tumulong sa iba. Pero minsan, masyado kang sensitive, konting bagay lang, sobrang naapektuhan ka. Mahilig kang mag-overthink, kaya minsan nahihirapan kang magdesisyon. At dahil sobrang mapagbigay ka, madali kang maloko o matake advantage. Sa love, romantic at loyal ka. Kapag nagmahal ka, binibigay mo lahat. Pero minsan, masyado kang nagsasacrifice, huwag kalimutan ang self-worth mo. Pagdating sa pera, hindi ka materialistic. Mas gusto mo ang passion at purpose kaysa yaman. Pero ingat, dahil minsan, hindi ka masyadong practical, magastos ka. Relate ka ba? O may kilala kang March 11 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.